Mga ka-review, balik tayo sa isang Pinoy horror classic na ngayon nasa Netflix ulit, Seklusyon twenty sixteen, directed by Erik Matti. Napanood nyo ba nung una siya lumabas? Kung hindi pa, perfect time kasi ang pelikulang to isa sa mga pinaka-unique na horror stories sa atin. Tara, reviewhin natin. Ang setting ng pelikula nasa nineteen forty-seven.
Naiintindihan mo ba kung bakit ka nandito?
Kwento ito ng mga seminarista na malapit na ma-ordain bilang pari. Pero bago sila tuluyang maging pari, kailangan nilang sumailalim sa tradisyong tinatawag na seklusyon, isang retreat sa isang liblib na lugar kung saan sila iiwan para harapin ang pinakamalalaking tukso nila.
Wala kang dapat na makita, marinig, makausap. Dahil yon ang simula ng pagtawag ng demonyo.
Parang horror version ng Big Brother House.
Hindi ito para sa mga gustong pumasok.
Walang signal, walang labasan, at ang pinaka-price, kaligtasan ng kaluluwa mo.
Para sa mga gustong lumabas.
Kasabay ng seklusyon, may batang babae na si Anghela, dinala ng pari dahil sa kanyang miraculous
Padre, ano ang pakay ng iyong pagsusuri?
Maghanap po ng sapat na ebidensya para sa mga himala ni Angela Santa Ana.
powers. Kaya niyang magpagaling at parang embodiment ng innocence. Pero habang tumatagal, unti-unting lumalabas na baka hindi
Bakit ka ba interesado kay Madre Cecilia?
Dahil kay Angela Santa Ana.
lang puro milagro ang dala niya.
Kasi ang iniisip ko, hindi siya ligtas sa pangangalaga ng madre.
Dadalhin siya ni Madre Cecilia sa isang lugar na hindi siya mapapahamak ng kahit na sino.
Classic horror setup, bata na mukhang inosente pero lahat ng kalbot nakasutana, nanginginig sa kanya. Kung bata pa lang takot na yung mga pari, alam mong may malala.
Mali ito. Hindi kayo dapat nandito.
Hindi lang ito simpleng jump scare horror. Ang Seklusyon malalim.
Sugo siya ng Panginoon.
Pinag-uusapan niya yung corruption ng faith, hypocrisy, at paano nagiging biktima ang
May awa po ang Panginoon, Mang Sandoval.
At huwag mong iisipin na madali ang pumasok dito.
mga tao ng huwad na milagro. Ang visuals, sobrang ganda rin.
Marami ng diakono ang hindi nagtagumpay.
Muted colors, claustrophobic shots, parang ikaw mismo nakakulong sa retreat house.
Ano bang binabalak niyo? Ba't kailangan niyo kami guluhin dito?
Walang masyadong hiyawan na, "Ay, may multo." Pero guaranteed na mangingilabot ka kasi yung takot galing sa paniniwala mismo ng tao. Ronnie Alonte plays Miguel, yung pinaka-vocal na seminarista. Kasama pa sina Dominic Roque, J R Versales, John Vic de Guzman. Pero stand out dito si Rhed Bustamante bilang Anghela. Ang creepy niya kasi kaya niyang mag-blend between innocent child at demonic presence. Anghela is definition ng don't trust the cute ones. Kung bata pa lang kaya ka nang manipulahin, ibang level yon. Strength ng pelikula, world building at atmosphere. Ramdam mo yung post-war Philippines, ramdam mo rin yung old Catholic traditions na may halo ng superstition. Hindi rin ito spoon-fed horror. Kailangan mo magbasa sa between the lines. Kumbaga, ito yung horror na hindi lang pampatili, pampaisip din.
Naiintindihan mo ba kung bakit ka nandito?
At honestly, mas scary kapag napaisip ka pagkatapos.
Wala kang dapat na makita,
Marinig.
Kung may downside, medyo slow burn siya. Kung sanay ka sa Hollywood jump scares every five minutes, baka mainip ka.
Makausap.
Pero once na gets mo yung symbolism, worth it.
Dahil yon ang simula ng pagtawag ng demonyo.
Parang misa na mahaba, akala mo walang ending, pero kapag natapos na, mararamdaman mong may tinamaan ka talaga.
Meron po bang nagtatangkang pumasok?
So overall, Seklusyon twenty sixteen is one of the boldest Filipino horror films sa modern era.
Hindi ito para sa mga gustong pumasok. Para sa mga gustong lumabas.
Hindi lang siya nakakatakot, matalino rin. Kung gusto niyo ng horror na may laman, hindi lang multo at aswang, highly recommended ito.
Padre, ano ang pakay ng iyong pagsusuri?
Kayo mga ka-review, napanood niyo na ba ulit sa Netflix?
Naghanap po ng sapat na ebidensya para sa mga himala ni Angela Santa Ana.
Effective pa rin ba ang takot or mas malakas lang nung first time?
Bakit ka ba interesado kay Madre Cecilia?
Comment niyo sa baba. And syempre, like, share at subscribe para sa iba pang Taglish reviews.
Dahil kay Angela Santa Ana. Kasi iniisip ko hindi siya ligtas sa pangangalaga ng madre.
Ako si Don Sine Suri at ito ang RebyuKoRebyuMo. Kita-kits ulit.
Dadalhin